Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Rodriguez, Mama Ganda Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is, um, this is a monthly gabay for the month of December two thousand twenty-four for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices sa spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po makaka-relate sa inyo, and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos at videos. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, let's see what is the messages advice ng ating angel spirit for the sign of Cancer. So Cancer, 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 let's see what is the messages sa iyo ng ating gabay. Angel spirit messages, give me an information. Anong chika sa'yo? Ano ang, anong pinakabulabog sa'yo ngayong buwan ng December two thousand twenty-four for the sign of Cancerian? Let's see. Angel spirit, please give me information po. Oh my God, the world. The world represent, no? A success and trouble coming in for you, no? Maaaring maabot kamay na may biyaya na maaaring isilang, no? Maaaring ipagkaloob sa iyo ang panibagong buhay, panibagong mundo, na magbibigay sa iyo ng um, pagbabago. And this is something that is of sort of breakthrough, tagumpay. Na maaaring ito na ang panahon at pagkakataon para magtagumpay ka na, di ba? And this is something that Nine of Pentacles with a blossoming abundance and financial windfall, na maaaring lalakas at lalago na ang iyong finances. Kumbaga, makakaranas ka na pa blessing-blessing na lang. Ganon. Parang kalma-kalma na lang. And this is something the Wheel of Fortune with a good luck and destiny is yours. No? Ang kapalaran talaga ay maaaring pumabor na sa'yo. At ang pag-ikot ng kapalaran maaaring baguhin na. Na maaaring kung ano yung mga bagay na nakagisnan mo, ito na yung mga bagay na babaguhin sa'yo. Now, this is the Six of Pentacles. See? Ang nakaraan ay maaaring um, pawang maging kwento na lamang, no? Kumbaga, kailangan mo nang makalaya sa kung anong karanasan at ang at anong mga oh, karanasan at anong mga, mga uh, kaguluhan na nangyari sa isa nakaraan, maaari nang mabaon sa um, nakaraan. No? This is a something the world can represent the judgment. This is a wake-up call for you. No, ito na yung panahon at pagkakataon para mag para baguhin na ang iyong pananaw at ang iyong um, kaisipan, no? Kumbaga, you need to pay attention na magkakaroon ka ng matagumpay na buhay. And because the Fool card I represent the Nine of Swords, no? Kumbaga, uh, kailangan mo nang pakawalan, no? Yung mga pumapasok sa utak mo, sa, na there's a lot of negativities, no? Na maaaring nagbibigay ng self-sabotage sa'yo. And there's a Knight of Pentacles with a uh, slowly but surely. No, kumbaga, mabagal man, pe, mabagal man pero sinisigurado na unti-unti nang mababago at magtatagumpay ka sa larangan na kinuha mo. There's a Four of Swords, there's a something intuition. Makinig ka sa gut feeling mo, no? Makinig ka sa sarili mo na maaaring uh, magbigay sa'yo ng kasaganahan. No? The, uh, see? The Ace of Pentacles is here. The Wheel of Fortune is here. Talaga nakatadhana talaga na maaaring magbigay sa'yo ng bagong pagkakataon at bagong eksena. This is a big shot and big money coming for you. No, ang pag-ikot ng kapalaran ay maaaring para ka nanalo sa loto. A jackpot is yours. No, the Six of uh, Cups represent the Four of Wands. Something a celebration, no? Ang nakaraan parang ano na lang yan, no? Parang isang naging hagdanan patungo sa tagumpay mo, no? Kung hindi, kumbaga, lahat ng mga bagay or um, dinaanan mo, isa sa bahagi no, na yon ay yung uh, karanasan at um, pighati or uh, kabiguan na nagsilbing uh, uh, nagsilbing daan mo para maging matagumpay ka. Ganon. The World card requests the Judgment. This is something the Lovers. Ay, connected sa pag-ibig. Ito na yung magpapabago talaga sa buhay mo. No, kumbaga, hindi lang basta success pagdating sa finances. Pagdating pa sa love life, no? Nawawala na yung worries mo. There's a Nine of Cups with a wish fulfillment. Ito yung matagal mo nang hiniling, pero abot kamay mo na. There's an Eight of Wands, so something of fast communication and fast movement. There's a trouble, maaari magkakilala ka sa, sa ibang bansa or sa ibang lugar. And this is something the Hangman, no? Baguhin mo lang talaga yung perspective mo dito. You're feeling stuck um, sa nakaraan, no? Yung, kumbaga kailangan mo na mag-moving forward, guys. Eh, baguhin yung pananaw. There's a Page of Cups sa ating intuition. Makinig ka sa gut feeling mo. Makinig, makinig ka sa vibrations mo. Makinig ka sa visions mo. No, kung ano man yung mga bagay na pupasok sa imaginations mo, pupasok sa uh, sa kalooban mo, gawin mo yung passion na yan. Mag-fulfill yan with a success. Let's see what is the Six of Cups because the Four of Wands. They are represented with the Seven of Cups by confusion. Now, or something opportunities. May mga bagay dito na maaaring maguguluhan ka pa. Pero yung mga bagay na, na, na panggulo na yon ay maaaring magsilbing um, kaliwanagan din sa'yo. Yung kaguluhan na yun, parang unti-unti mo nagsisige na parang, ah, kaya pala ganito yung nangyayari. Kaya, kaya pala paulit-ulit yung ganun scenario, may something pala na mali na kailangan maitama. Ganon. For the outcome, this is the High Priestess.
A secrets, a mystery. Now, this is something the High Priestess for um, hidden agenda or hidden enemies. May mga bagay na hindi ka palubos na uunawaan. May mga bagay na hindi mo palubos na nakikita. And this is the star card. And hope and miracles. No? Ang plano mo ay iba sa plano ng ating Panginoon sa'yo. Kumbaga, ang, pana, ang, pa, ang pangarap mo lang ay magkaroon ka lang ng ng uh, maayos na, na buhay, pero ang binigay sa'yo kasaganahan. Ganon. Kumbaga, iba yung plano mo sa plano ng ating Panginoon, kaya magtiwala ka. Additional messages pagdating sa finances and career. A star card ay punong-puno ng healing and recovery at miracles. And this is a strength card. Kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka dito pagdating sa business mo. And this is a Four of Cups, just reevaluate or analyze. Marunong ka, um, kumbaga, bumasa at marunong ka mag-evaluate or linisin or pakiramdaman yung mga tao sa paligid mo pagdating sa business mo. Now, and this is the Six of Swords with the transition. Baguhin mo na, no, yung nakagawian na nakagisnan mo pagdating sa kanila. Masyado kang um, open or transition sa kanila or transparency na tinatawag. Masyado kang, kumbaga, open sa lahat ng mga uh, nangyayari sa'yo. Kaya kailangan matuto kang limitahan, no, para hindi ka na naabuso. Additional messages pagdating sa love life. There's a Queen of Swords, a bigger picture. Unti-unti mo na makikita yung magiging eksena mo pagdating sa buhay pag-ibig. There's a Sun card. Kumbaga marami ka na pinagdagdaanan eh. No? Kumbaga hindi ka na naniniwala sa second chances. Kumbaga alam mo sa sarili mo na masyado ka na mature and of course logic dito, guys. No, hindi ka na nagpapadala ng emosyon. No, masyado ka nang matalino dito. Additional messages pagdating sa health. There's a Justice card. Na makukuha mo yung hustisya dito. There's a Three of Wands. Waiting for soul, waiting for ship. Hintayin mo lang yung resulta, makukuha mo yung magiging magandang kalalabasan dito. Ito yung sinasabi ha, mag-ingat ka na sa ginagawa mo dahil lahat ng mga bagay na gagawin mo ay aanihin mo. Kung yung health mo ay inabuso mo, no? Kumbaga kumain ka ng mga bagay na bawal o yung mga, mga nakakasama sa'yo, kumbaga alam mo sa sarili mong aanihin mo yan at the end of the time. Kumbaga mabisyo ka, mahilig ka sa kung ano-ano man yung alam mong masama sa'yo, alam mong mararanasan mo yan at the end of the time. Doon ka talaga tatargeted. Kaya kailangan maging maingat at maging magpahalaga, no, sa kalusugan at um, kalagayan mo. Additional messages tayo, guys, with a Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? And toxicities. Now, there's a lot of toxicities around you. And there's a detachment. Kailangan mo nang kumawala, dumistansya. Kasi may mga tao sa paligid mo, guys, na nandyan lang yan pag kailangan nila ng tulong mo. And this is something soulmate and soul ties, no reunion. No, kumbaga, magkakaroon dito ng reunion, kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo, hindi ka dapat nagpapadala at magpapauto. And there's an ego, no, vanity and pride, no? Masyadong madrama ang eksena sa sitwasyon mo, guys. Maraming toxic. Kailangan marunong kang bumasa at marunong kang lum- lum- maglinis ng mga tao sa paligid mo. Dumistansya. Ha?
Romance Angel Service and what pagdating sa Mystic Love Oracle deck. And there is a dating. So some of you, if you are single, kumbaga may dating dito. If you are, uh, if you are in relation, this is a fated meeting. Na meron kayong parang time sa isa't isa, ganon. And there's a something, um, disputes with the legal matters. Meron naman dito parang legal, uh, maaaring ikasal or maaaring maghiwalay, no? Meron ditong parang annulment, no? Or separations. And this is something between the lines. Look for the hidden. Nakikita nyo na yung, yung uh, nagbibigay um, komplikasyon sa inyong relasyon. Kung sino yung parang umi-extra, sino yung kabit kung tawagin. May ganong eksena dito. Let's see what is the magical messages represent what. Ang daming energy, ah. May single, may in love, meron naman ditong may asawa, maaaring ikasal or maghiwalay, no? And this is something between the line. Meron dito nakatago na maaaring mala, malantan, may merong kabit. And this is something marriage. Ay, sabi ko na nga ba may kasal dito. Merong ikakasal at may kasal din. And this is something your desire is within reach, no? Kung ano man yung mga bagay hangarin mo, maaaring makuha mo. And at pumabor din sa iyong sitwasyon, assertiveness. Alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo. Hindi mo dapat piniplease yung isang bagay, no, o isang situation. Hayaan mo siyang makuha mo naturally. No, stand up of your beliefs, no? Dapat alam mo sa sarili mo yung pinaniniwalaan mo at yung sarili mo, no, at kakayanan mo. Let's see what is the synchronicities. For synchronicities, let's see, guys. So this is something delay, no? Makakaranas ka ng delay talaga dito. And of course, there's a journey. Kasama siya sa ano mo, sa pathway mo, guys, no? Talaga mararanasan mo talaga yan, yung delay. So there's a something success. Pero magtatagumpay ka pa rin. Power. So let's see what is Archangel Michael messages. Archangel Michael messages. Archangel Michael messages is something heal, energy healing works, no? Kumbaga, uh, meron dito nag-proceed for healing session, unti-unti na raw humihilom ang iyong nararamdaman na at o gumagaling ka na raw sa iyong karamdaman, sa problema mo. Or uh, some of you guys, kailangan nyo ng healing session dito. And what uh, your children are watched over by angels. No, yung mga anak mo raw ay ginagabayan ng ating angel spirit. So let's see guys, what is the chakra messages represent what? Chakra messages represent guilt. Na meron dito may galit sa'yo. And uh, there's a bittersweet, kumbaga pagkatapos ng mga pait na nangyari sa buhay mo, mayroong um, Tamis ng tagumpay. And this is something of pleasancy. Na huwag mo hayaan mapag, uh, papag-iwanan ka ng eksena. Kumbaga ngayon pa lang tapusin mo na, proteksyonan mo na, at kailangan mo, alam mo, alam mo sa sarili mo dapat yung grounds mo. And this is something balance. Kailangan mo maging balance. No? And this is something impartiality. See? Balance pa din, no? Impartiality and balance. Same pa rin yan na scenario, no? So let's see what is the Moonology. Oh, I told you, it's time to release negativity. Ito na yung panahon at pagkakataon para pakawalan mo na yung nagbibigay negatibo sa buhay mo. And the answer you need is coming. So, masasagot na lahat ng katanungan mo dito. And this is something be bold and make the first move. Kung hindi ka kikilos, hindi ka maggagawa ng action, walang mangyayari sa situation. Kailangan mag, kailangan mo ng kilos at galaw mo. For angels, answer represent what? Reconsider. So, kailangan mo i-consider din ha, yung mga bagay na nangyayari sa'yo. There's a something possibilities or something uh, solutions or something, um, eh, uh, kumbaga, red flag dyan sa nangyayari sa'yo. Kailangan i-consider mo yung binibigay mensahe sa'yo ng ating angel spirit with that angel's number, synchronicities. Kaya pa, or either kaya siguro paulit-ulit yung nangyayari sa ganito, may mali sa sistema, ganon. Kumbaga, kailangan marunong kang, um, kumbaga, pagtagpi-tagpiin or i-analyze yung mga bagay na nangyayari sa'yo. Kaya paulit-ulit yung scenario. And this is something, uh, don't stop. Huwag kang hihinto, no? Hanggat hindi mo na isasakatuparan yung mga bagay na dapat mo may sakatuparan. And there's a yes, no? Kumbaga, maaaring magtagumpay ka talaga. What is Archangel Raphael messages? Organic foods. No, kailangan mo ng mga organic foods dito, guys. Guys, no? Kailangan mo ng fruit and vegetables. And I guess this is something called upon uh, Archangel Raphael for healing, no? Or health. Kailangan mo na tulong na Archangel Raphael dito for your health. Health. Kailangan mong, um, kumbaga, meron ka talaga dito kailangan na ano, guys, no? Herb and, um, fruit and vegetables, guys. Na meron ka ditong nararamdaman. Meron ako nakikita dito masakit ang balakang. Masakit ang puson. No? I think, I think this is something kid, ma mahilig ka siguro sa maalat. For angels messages must uh, represent what? Refer oh, meron daw dito ha, some of you guys, meron ditong infections. Creative expressions, guys, no? Kung gagawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. There's an artist, so, is, yung meron dito magaling mag-drawing, meron dito magaling mag-designs. Ang galing nga, guys. Let's see what is the romance angel service and what? Finances and career. No, konektado ang finances and career mo dito, guys. And this could be the one. No, maaring um, siya na talaga, yung para sa'yo talaga, no? Yung tao na to, yung makikilala mo or nakilala mo. Additional messages with an angel spirit.
And there's a growth. Magkakaroon ka ng growth and expansion dito, ha? And there's a regret, no? May pag, pagsisisi, panghihinayang, pero kumbaga unti-unti mo to natat, nat, natatanggap, no? And there's a health. See, may health ka talaga, guys. May health problem ka dito. Kailangan mo to solusyonan, guys. Kailangan ng uh, more on herbal, ha? Additional messages with an angel spirit. Oh, purification. Kailangan mo maglinis. May toxin ka sa katawan. I told you. There's a lot of toxin dito. And uh, release. Kailangan mo ng tox, kailangan mo ng pagpapakawala ng ano, toxin mo sa katawan. Kailangan mo maiminom ng herbal. Additional messages with an energy. Represent a third chakra Archangel Chamuel. See, reproductive, digestive, and of course, see, pati yung ulo sumasakit na dito. Oh my God. And this is a woman holding a heart, no? Kumbaga, ikaw may, uh, if you were a woman, ikaw may hawak ng puso ng, ng mahal mo. If you were a man, mahal na mahal, mahal na mahal mo yung asawa mo o jowa mo. And there's an hostilities. Protect your power, protect your energy. And the, uh, there's a thinking woman. Meron naman dito overthinking ng babae. It's either you or your person. And there's a first chakra Archangel um, Gabriel by intuition. Binibigyan ka ng gut feeling or something ambitions para makita yung possibilities. Maaari nakakapanaginip ka ng kung ano-ano. No? Additional messages with an angel spirit. Force don't follow. So just be a leader of your own. No? Matuto ka makinig sa gut feeling mo. And this is something a uh, empathic starseed with a uh, absorbing not what not uh, what not yours. So may mga bagay na hindi mo dati natanggap or kumbaga kinukuha yung mga bagay na hindi para sa'yo. No? Huwag mo ipilit. And this is something wait, marunong ka mag-antay ng para sa'yo talaga. For Jesus loving quote said, for Jesus loving quote said, heal the sick that are in and say unto them, the kingdom of God is come to you. So see, pagagalingin daw ng ating Panginoon yung mga, mga sugat, karanasan at pag, at pinagdaanan mo. Basta may sakit at kirot, lahat ng mga bagay na hihilumin niya. No, this is something well done and and do good and faithful servant. No, see, tatapusin na o tinapos na. Kailangan mo na lang maging mabuti sa bawat kilos at gawa. No, ganon. Additional messages with an angel's number of reason one. one, two, three, four, four, good luck. So, pinapakita dito, there's a spirit guides, progress and justice will be served. You are on the right track. Someone from the other side has your back and encourage you to try your best. You will succeed. Observe your surrounding and communicate clearly. Be sure that everything will fall into pieces. So, see, magtiwala ka na lahat ng mga bagay kaganapan sa buhay mo ay may rason at may ibig sabihin. Kaya magtiwala ka. No? Additional messages with the messages of life.
A messages of life represent what? Represent my creative power. Now, I recognize the creative power of my thoughts. I know that I can use them to build and or to destroy. Today, I choose to use my thoughts to create a universe filled with a joy and harmony. I will maintain a positive attitude. I have the power to create love and peace. See, ikaw yung makakagawa ng paraan para maging malaya, no? At uh, maga, maging um, magaang ang kalooban at kaisipan mo. Magiging maganda na ang kalalabasan nito at ikaw gagawa ng eksena mo, no? Kaya mong gumawa ng ikabubuti at ikasasama mo. Depende yan sa mga bagay na iisipin mo at gagawin mo. Kaya kailangan maging mabuti at maging maganda, uh, maganda ang hangarin para sa sarili mo at para sa iba. Maging mabuti ka sa lahat ng kilos at gawa. Magiging maganda ang kapalaran para sa iyo. So guys, this is a monthly gabay for the month of December two thousand twenty-four for the sign of Cancerian. So Cancer, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And guys, maraming salamat po sa mga walang sawa pa, walang sawa sa pag-support sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!